Ako nang utol si Almario Amit. Magmukbang na ko guys kay kay sobra-sobra na mosudan ako ning eh, mukbang ang nokos.
Why pa why man dre?
Pusit na, pusit ang nga ni, nokos.
O, puset sa ilaha.
Pusit. Guys, gutom kayo guys ay.
Squid.
Katungod sa ka-crisis dire sa Baguio, agi sa Bagyo guys. Ka kaon muna ako ng kanin. Ah.
Mukbang ah.
Oh.
Hello guys.
Hello guys. Na.
Ano?
Guys, nagmukbang ako ngayon kay kasi sobra-sobra ang aming ulam. Guys.
Gani, oh, sige, ana.
Hello mga guys.
Hello guys, ito. Oh, ngayon ang kakainin natin kasi nagmukbang ako dito ng seafoods galing sa isla Hilutungan.
Oh, ito nagmukbang. Nagmukbang ako guys. Oh, tudlay na inyo lang kung bagto ko
Sige, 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 sige.
Oh.
namatay na eh.
Hello, nagmukbang ako ngayon kay galing sa seafood sa Hilutungan. Kay ngay, kay kasi sobra-sobra ang seafood sa Hilutungan.
Sige na.
<laughs> Kainan na. Oh. Mm.
Sarap.
Sarap. Mm. Mm. Mm.
Sige, sige pagid.
Ang sarap-sarap. Ang nam. Mm. Guys, sarap, sarap, sarap.
Tarong nga pod.
Anaan? Banata panulak, sira panulak sabaw sa seafoods. Um, mm, mm.
Sarap.
Sarap eh. Mm, ano yung gusto? Mm, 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 mm.
Kain tayo guys.
Tingog sabaw. Wala ko tara eh. Na, guys, pasensya ka karami kutsara. Bisag ito ng luwag, wala. Hilot lang. Mm.
Hindi nang kapobrehon lang ito.
Ang init. Mm. Mm. Mm.
Sarap.
Mm.
Ina pa sarap.
Sarap. Sobrang sarap. Mm.
Pambato na ginaniyo yun.
Mm. Mm. Sarap, sarap.
Ang mamumugo na
Una pa una pa yung sounds makakuan rin sa istorya ni Inang Army.
Uy,
Oh, three minutes ako nang kuan lang, three minutes lang ako manunto ni kay de, de makaya ni.
Oh, sige, sige. Tarong nga lo! Tarong nga, kulera ka.
guys, kaya man sa sa wifi
three minutes, three minutes. Nya na way paganit.
Nga na. Gay wala na sa inyo ready sige.
Ayan, ayan, mahirap na ako kay grabe nita.
Na na din.
Pareho mas ka nang tanaw tag T V ba na cut.
Oh, kat.
<laughs> Dili pwede na imong kuan.
Oh, ara.
Ah, pwede na.
Pay pay ko na, pay pay ko.
Manoy oh. Manoy.
Anay.
Unya na, unya na.
Ang video na na, i-video mo niyan.
Oh, yeah. Ay pa, ay pa.
Apay na, lay, way pa man, way pa man. Unya na niyo, unya na niyo, ayaw na niyo la.
I-post anay. Ay, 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 i-post na ka na. Ha. Tingnan nyo guys, sa sobrang sarap, halos maubos ko na ang isang bandihadong kanin at saka sa ulam na fresh na fresh na pusit.
Na nagnikma pa, nanikma pa niyo. Di yun, ma'am. Kwarta di ana Na, way na unyol, bugo.
Te, uh, tingnan.
Ate na mo guys.
De, ana, de, mutudlo ka cellphone na. Ni,
Tara, oy, pakita ng bandihado.
ayaw na, na.
Gusto mo tama? Hello guys! Nay, fresh na fresh na seafoods. Napay kanin. Uubusin ko to kasi mas masarap ang seafood sa Hilotongan. Tingnan mo guys, oh. Mm! Ang sarap! Mm! Madilim na lang! Mm! Alam mo guys, ang seafood dito sa Hilotongan, mas masarap, wala nang iba. Mm! Mm! Mm!
Umay!
Mm! Mm! Okay!
Sarap.
Bye-bye!
Inasarap.